Uh, sir, eh, mabilisan na lang.
Programa.
Uh, we're running out of time. Ano ang problema? May, may home court advantage, meron pa tayong mga audience, meron pa tayong mga N B A player, mga Jordan Clarkson, mga naglaro sa uh, kay, uh, university sa U S. Uh, mm. Ang sabi ng iba, kanina may mga nagre-react, eh palitan na si Coach Chot. Eh ano ang basa ninyo?
Eh, de, alam mo, uh, kung titignan natin naman mas malalim na problema, Kong uh, Erwin, ano, tsaka Miss Tina, yung ating preparasyon talaga, yun ang problema. Alam mo si Coach Chot, medyo naaawa ako sa kanya dahil hindi naman talaga sa kanya tala- dapat lahat ng sisi, no?
Oh, konti lang, konti lang isisi sa kanya.
Ang problema natin is, konti lang naman, konti lang.
Ah, ah.
Kasi for one, ano, eh, eto na nga yung sitwasyon niya, siya yung coach, dapat ginawa niya ng paraan.
Yon.
Now, yung sinasabi sa ating mga Pilipino na hindi masyado nagkakaamo yan, yun ang problema.
Oh.
At yun ay makukuha lang natin kung mahaba-haba yung ating preparation.
Oh.
At nakita natin sa first uh, game against uh, Dominican Republic, meron tayong seventeen turnovers. Ngayon, ganun din, ang dami natin turnovers. When you say turnovers, Kong, ibig sabihin niyan talagang kahit na magagaling yung mga players mo, kung hindi sila magkakakilala sa loob ng court, mahihirapan pa rin talaga na makuha o ma-maximize kung ano man talento meron yung ating kupunan.
Ay, ganun din naman ang Estados Unidos. Hindi naman sila nagsama dahil galing sila sa N B A playoffs ka, Sir Dennis, di ba? Yung si Towns ng uh, uh, Dominican Republic, eh, bagong salang lang din siya doon.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Bagong salta rin. Hindi naman niya kasama na isang taon yung mga player ng uh, Dominican Republic.
Yes.
Ganun din sila uh, yung ibang mga N B A player na naisalang doon.
Yes.
Pero bakit naman, sir, eh, magaling?
Yes. Actually, etong sistema dyan, ano, yung sila Karl Anthony Towns and even the U S uh, national team, physically, physically and individually, mas magagaling sila sa atin. Now, ang lamang talaga naman dapat natin dito is yung teamwork.
Okay.
Kasi ang basketball kasi kung nag-evolve na into a Euro brand of play, ibig sabihin ng bola, ikot ng ikot.
Tama.
Hindi na katulad dati na individual talent. Remember, pagka meron kang Shaquille O'Neal, kapag ka meron kang Yao Ming, bigay mo lang ng bigay ng bola ron, tatalunin talaga tayo. Pero ngayon kasi, umiikot na yung bola.
Yun.
So, pabor sa atin yun. Kahit na sabihin mo na mas inferior tayo individually, pagdating naman sa utakan and belief, supposedly, lamang tayo.
Oh. Oh.
Ang problema lang, yun na nga, doon napapasok ka, uh, Kong, is yung gaano tayo katagal nagkasama-sama.
Bakit hindi na-execute?
Kasi tatalunin lang talaga natin yung mga teams na yan kung tayo ay, alam mo, maganda yung sistema ni Coach Chot.
Ah.
Ang problema lang, kulang uh, sa panahon. At saka yung pangano, ang, uh, yung hindi ganun kapopular si uh, Coach Chot.
Oh.
So, titignan mo rin dito, yung ba mga players ay magre-react dito kay Coach Chot. Malaking bagay pa rin yung laro natin bukas. Meron pa rin tayong tsansa Ngayon, kung makikita ng mga players natin na konti manonood as compared sa before, ba, eh, medyo madidihado tayo. But kung full force tayo, meron pa tayong chance against Italy in our game tomorrow.
Mm. May chance pa ba talaga?
Oh. Yeah, chance pa.
Kasi top ten po yun eh.
Meron pa. Meron pa.
Hindi, alam ko naman
Oo.
Yes.
there's always hope. It's just that talagang nagdurugo ang puso ng uh, ating mga kababayan eh.
Oo.
Okay.
Oo.
Dahil sa nangyari po.
Ang chance natin,
Eh ngayon parang top ten eh, natalo ka na dun sa top forty, natalo
Oo. Oo.
no, ganito.
ka na dun sa...
Yung grupo lang natin ang titignan mo eh. Top two lang doon ang kailangan pumasok sa second round, okay? Ang chance natin, kung matalo ang Angola sa Dominican Republic bukas, which is highly probable, meron na tayong fifty percent chance. Yung pangalawa is, talunin natin yung Italy, hindi lang basta manalo. Kailangan talunin natin ng at least thirteen points. Kasi kung magawa natin yun, kung magawa natin yun, sa quotient system, doon tayo sa quotient system papasok.
Nako! <coughs> Diyos ko po, Panginoon ko langit. Ah.
Now, kung paano natin,
Ayan na naman, ayan na naman, Sir Dennis, oh, yung ba bangs ko, eh, suma, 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 sumasakit na naman yung uh, bangs ko, eh, oh.
Eh, na, na, na ano po yung, pakita nyo nga yung magandang uh, banks ng, mas maganda yung banks niya sa
thirteen
eh, Kong,
atin.
points, ha?
Kong, ba, Kong,
Na, okay.
Eh, oh, thirteen points tayo matambakan.
mabuti pa eh. Ayun na nga, wala na talaga. Eh, mabuti ka pa kung merong, merong kang bangs eh.
Eh, wala na. Libre. Oh, eh, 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 bale, mamaya po, idadasal ko po ang Gilas, uh, na sana uh, mga, yung mga ika nga, eh, uh, manalo sila.
Eh, <laughs>
Uh, or kaya matraffic ang Italy para
ah, p-
Pwede rin.
ma-default.
pwede ba yun may mangyari tapos ma-traffic, mawala, mawala, hindi nabating sa tamang oras.
O nawala, nawala yung driver papunta sa Philippine Arena, yung
Hindi.
Napunta sa iba.
driver na. Oh.
Oo.
Ang problema natin sa default, yung quotient. Panalo nga tayo, pero bibigay ba sa atin yung thirteen points na lamang? Kasi doon magkakatalo eh.
Ay, oo nga.
Quotient system ang chance natin.
Yun. Yun ang problema. Pero alam mo, Sir Dennis, eh, yung reaksyon ng mga kababayan, eh, marami ang nagsasabi na palitan na raw yung coach. Eh, hindi, hindi ko naman nakikita si Coach Chot pag uh, paano yung kanyang style, pero nakikita ko nga ito, eh, itong mga nangyayari ngayon. Kaya sabi nga ni Coach Dingdong, eh, yung sa isang school, eh, sabi gano'n, palitan na raw. Diyos ko po naman, sabi ko naman, oo, napakahirap.
Eh, alam mo kasi ang problema kong niya, nakita ng mga kababayan natin kung gaano na-mold ni Tab Baldwin yung mga bata ng mga players two years ago.
Ayun. Nasaan na nga ba yung mga Tab Baldwin na yan, mga team ko na yan? Saan na napunta?
Ay, doon na lang daw muna siya sa Ateneo eh, kaysa sa national team, ano?
Ah, eh,
Yun ang, uh, actually, doon nangihinayang yung mga kababayan natin.
ano ba yan? Uh, ito nga si, si Coach Chot, eh.
Na, nasa atin.
Pasensya ka na, Sir uh, Dennis, ha? Hindi naman talaga ako, hindi ko nasusundan, nababasa ko lang itong Gilas. Ito ba si Coach Chot, ito ba ay uh, binoto ng taong bayan? Uh, paano napunta yan dyan sa Gilas?
Ano, no? Hindi. Ah, ah, kasi isa lang ang nag-decide kung sino ang coach Sa national team, Samahang Basketball ng Pilipinas o N S A. Sila lang ang pipili kung sino ang national coach.
Aha.
And uh, since sila yung pumili kay Chot Reyes, eh makikita mo na kung kanino ba talaga dapat mapunta ang uh, sisi sa pagkakataon na ito.
Oo.
Kasi si Coach Chot, pinili lang naman siya eh.
Ah.
Hindi naman siya yung basta na lang pumasok doon na, oh, tabi na kayo, ako na magko-coach ha.
Ah. Oh.
Hindi naman ganun eh.
Oh, parang uh, parang uh, hindi dumaan sa mga vetting process. Parang uh, oh, sige, halika rito ha. Dahil uh, gusto ko yung hitsura mo, halika. Ah, uh, oh.
Well, sa, sa, sa tingin ko meron naman proseso, pero ang tanong, tama ba yung proseso?
Ah, meron. Iyon, nadali mo.
Ay, hindi, hindi naman lahat, hindi naman lahat ng proseso, pag sinabi may proseso, one hundred percent yan, hindi.
Oo. Oh.
Tama ba yung proseso? Yun ang tanong doon.
Pero eh, ito, may tapatan na tayo. Total, patapos na rin ang programa namin. Ah, uh, sa sa palagay mo ba napapanahon na para magpalit ng mga tao? Palagay mo, hindi, mang, na, diretso na.
Ay, yes.
Magdiretsa na tayo ng coach.
Yes. Sa coach, dapat nang palitan kasi hindi nga siya popular para sa mga kababayan natin.
Okay. Ah, yan. Y- oo.
Iba magiging reaksyon ng mga players, no?
Oo.
Uh, meron tayong Tab Baldwin or kung hindi man, humanap uli na ibang European coach.
Oo.
Pero number one, palitan na yung coach, not because ako personally galit ako, but yun ang sentimento ng mga tao eh.
Oo. Eh, ako, hindi ko naman kaaway yan.
Ano? Uh, yun na nga eh.
Pero, yan lang ang masasabi ko. Oh, anyway.
Eh, masakit eh.
Oo. But, but, but definitely, may mas magaling pa sa kanya.
Masakit.
Yun na lang ang masasabi natin.
All right.